Sa kabila ng malakas na hangin at daluyong na dala ng super bagyong Uwan, nanatiling matatag ang ating ipinatayong school building sa Catanduanes. Bukod sa dito hinuhubog ang kinabukasan ng mga mag-aaral, naging silungan din ito ng ilang residente sa panahon ng kalamidad. Kakulangan sa mga silid-aralan ang isa sa kinakaharap ng mga guro sa Bakak Elementary School sa Bagamanoc, Catanduanes. Noong nakaraang taon kasi, isa ang eskwelahan sa sinalanta ng Bagyong Pepito. Lubhang napinsala ang mga silid-aralan na tuluyan ng hindi mapapakinabangan sa paghagupit naman ng Super Typhoon Uwan.
Simula po ng Pepito, Typhoon Pepito, hanggang ngayon po, na dumating na naman si Typhoon Uwan, hindi pa po na-repair. Yung mga yero po, natanggal. Yung mga trusses na mga bakal, na ano din, nasira po.
Mahalaga na matibay, maayos at higit sa lahat, komportable ang mga mag-aaral sa kanilang silid-aralan. Na layunin ng Kapuso School Development Project ng GMA Kapuso Foundation. Ang ipinatayo nating tatlong Kapuso Classroom at handwashing facility sa Mabini Elementary School sa bayan ng Panganiban at ang pitong Kapuso Classrooms sa Palta Elementary School sa Virac, hindi natinag. Naging sandalan nga ito ng pamilya ni Clarita.
May tiwala po sa pagkakagawa nito ng GMA. At totoo naman po talaga, hindi naman po na ano, wala namang kahit anong nabaklas.
Si Gary saksi raw kung paano ipinatayo ang mga silid-aralan.
Nakita ko yung trabaho talagang ano, matibay. Karamihan sa kanila, pumupunta sila dito. Tapos pag may mga sakunang darating,
Sinigurado natin na matibay yung ating mga classroom pagdating sa lindol, especially sa typhoon. Dahil nga yung Catanduanes, situated siya sa daanan talaga siya ng mga bagyo.
Sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.